Pagdating sa paghawak at paggastos ng pera, may disiplina ka ba? Ano ba ang dapat o tamang pag-uugali at pananaw natin sa paggamit ng pera? Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Excited na ba kayo sa pagpapatuloy natin sa ating pag-uusap patungkol sa utang? Noong nakaraan, medyo mabigat kasi pinag-usapan natin yung pagkakalubog sa utang. At ngayon naman, eh pag-uusapan natin kung paano ba tayong makakaahon naman at makakaiwas mula sa pag-utang. Sa sesyon na ito, ang magiging focus natin ay kung paano tayo makakaahon mula sa pagkakalubog sa utang. At bago tayo magpatuloy, tayo muna ay manalangin. Panginoon, salamat pong muli sa isa na namang pagkakataon na kami po ay matututo, lalo na po mula sa inyong salita, kung paano ba kaming makakaahon mula sa pagkakabaon sa utang. Tulungan mo po kami na ang lahat ng mga bagay na ito ay amin pong maipamuhay upang amin pong matamo ang tunay na kapayapaan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen. Ano nga ba ang mga praktikal at nararapat na paraan para tayo ay makabayad at makaahon na rin sa pagkakalubog na utang? Alam ninyo, napakahirap na sa mahabang panahon ay wala ka nang ginawa kung hindi magbayad ng magbayad ng walang katapusang utang. Madalas, kapag ka tayo ay may utang, nag-iisip kaagad tayo ng tao na pwede nating mautangan. Bakit? Kasi ang dependence natin ay iniaasa na natin sa ibang tao at hindi na sa Diyos. Dahil sa ganitong kasanayan at kaugalian, lalo tayong malulubog sa utang at dumadami lang ang ating pinagkakautangan. May magandang aral na mapupulot tayo mula sa Second Kings tungkol sa isang byuda na naiwanan ng asawa na may pagkakautang. Ito yung storya. Minsan, ang asawa ng isa sa mga propeta ay lumapit kay Eliseo. Sabi niya, "Hindi po kaila sa inyo na ang asawa ko'y namuhay ng may takot kay Yahweh hanggang sa mamatay. Ngayon po, ang dalawa kong anak na lalaki ay gustong alipinin ng isa sa mga pinagkakautangan namin." Ang tanong naman ni Eliseo, "Ano ba ang maitutulong ko sa iyo? Ano bang mayroon ka sa bahay mo?" Ang tugon naman ng byuda, "Wala po maliban sa isang boteng langis," sagot niya. Base sa binasa natin, may byuda na lumapit kay Eliseo na humihingi ng tulong dahil sa panggigipit ng pinagkakautangan ng kanyang asawa na namatay.
Kung napansin ninyo, ang tugon ni Eliseo sa kanyang paghingi ng tulong ay ano ang meron sa bahay mo. Hindi niya sinabing, sige, ako na ang bahalang magbayad sa utang ninyo. Sa kwento ding ito, makikita natin na ang byuda ay talagang walang kakayanan na magbayad dahil ang tanging mayroon siya sa kanyang bahay ay isang bote ng langis. Alam ba ninyo, sa pamamagitan ng isang bote ng langis, ay lubusan siyang pinagpala ng Diyos hanggang siya ay makabayad, at hindi lamang yan, nakabayad na siya ng utang, may sobra pa para sa kanilang pangangailangan. Paano ba natin maia-apply sa ating sitwasyon kung tayo din ay may pagkakautang kagaya ng byuda na lumapit kay Eliseo? Una, kung may utang, huwag tayong lumapit kung kani-kanino para uli umutang. Gaya ng tanong ni Eliseo, isipin din muna natin kung ano ang meron tayo sa ating bahay. Ibig sabihin, ano ang meron tayo sa ating bahay na pwede nating ibenta o bitawan na kaya nating mabuhay kahit wala sa atin? Alam ninyo, may mga taong lumalapit din sa akin, humihiram ng pera, sasabihin merong ganitong pangangailangan, pero makikita mo naman, ang cellphone mas maganda pa kaysa sa gamit ko. So anong sinasabi ko? Imbis na sabihin kong, eto ang kailangan mo, eto ang ipapahiram ko sa'yo, ang tanong ko sa kanya, bakit hindi mo muna ibenta yung cellphone mo para mabayaran mo ang iyong kinakailangang bayaran? Alam ninyo, may mga bagay na pwede nating ibenta na hindi na natin ginagamit o kailangan. Maging ang cellphone, pwede tayong mag-downgrade. Gaya ng ano pa? Bisikleta, cellphone, sapatos, motorsiklo o maging ang mga damit. Noong kaming mag-asawa noon ay nagkahiwalay ng tatlong taon. Isa sa naging problema namin ay ang pagkakaroon ng maraming utang sa apat na credit cards. Bukod sa apat na credit card na ito na naniningil sa asawa ko, meron din kaming naging utang lalo na sa sarili kong pamilya, kapatid at magulang. Nangyari yan dahil sa pagiging iresponsable ko at pagiging makasarili noong panahon na iniwan ko ang aking pamilya. Kaya noong kami sa grasya ng Diyos ay magkabalikan at nakakilala sa Panginoon, isa sa mga itinama namin ay ang makalaya sa pagkakabaon sa utang. At isa sa paraan na ginawa namin ay ang mag-imbentaryo ng aming mga gamit. Naalala ko noon na kaming mag-asawa ay parehong merong bagong high-end na phone. Napagkasunduan namin na ibenta na ito at bumili na lamang ng mumurahing cellphone. Bukod doon, ay nag-garage sale din kami at nagbenta ng mga gamit at damit na hindi rin namin masyadong nagagamit.
Bukod doon, inupuan din namin naming mag-asawa at kinwenta kung magkano ang aming mga utang at ilan ba ang aming pinagkakautangan. Bakit namin ginawa ito? Kasi gusto namin na lahat ng tao na aming nautangan ay aming mabayaran. At pagkatapos nito, isa rin sa importante naming ginawa ay ang kausapin ang aming mga pinagkakautangan at ipaliwanag sa kanila ang aming katayuan at aming hangarin na sila ay mabayaran. Pagkatapos namin silang kausapin, ay pinili muna naming bayaran ang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. At para masiguro na hindi maputol at magtuloy-tuloy hanggang sa mabayaran namin silang lahat, isa din sa nakatulong sa amin ay ang pag-usapan kung paano naming isasaayos ang aming mga bayarin, ang aming mga gastusin at kung paano naming pagkakasyahin ang aming kita, lalo na't kami ay nagbabayad ng utang. Ang tawag doon ay coming up with a budget list. Nilista namin ang mga importante naming gastusin sa pang-araw-araw at ganun din ang bayarin buwan-buwan gaya ng utilities. Pinag-usapan din namin ang mga nakasanayan naming bilihin at pinagkakagastusan na pwede na naming umpisahang itigil. Gaya ng ano? Junk food. Pagbili ng mga hindi kailangan gaya ng mga branded na damit. Kaya natuto rin kaming magsuot ng mga damit na galing sa tiangge at maging sa ukay-ukay. Ano ang natutunan naming mag-asawa? Pwede palang maging masaya sa pamamagitan ng simple at hindi maluho. Na hindi pala namin kinakailangang magpasikat at makipagsabayan sa iba, lalo na kung wala kaming kakayanan. Mayroon tayong kasabihan noon na pwede rin nating i-apply hanggang sa panahon ngayon. Kapag maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Ano ibig sabihin nito? Kapag kulang ka o hindi mo kaya, matutong makontento at pagkasyahin kung ano ang meron tayo. At dahil dito, sa grasya ng Diyos at sa pagtutulungan naming mag-asawa ay nabayaran namin ang lahat ng aming pagkakautang, kasama na rin ang utang namin sa aking sariling pamilya. Bakit din importante na maging ang pamilya natin ay dapat nating bayaran kung sila ay ating nautangan? Dapat nating maintindihan na hindi tayo obligasyon ng ating mga kapatid kahit ng ating magulang, lalo na't kung tayo ay may pamilya na. Kaya nga tayo pumasok sa pagpapamilya dahil pinagpapalagay natin na kaya na natin ang magtaguyod ng pamilya.
At lalong nararapat lang na bayaran natin ang ating kapatid o kaanak kung mayroon na din silang pamilya dahil pwede nila itong pag-awayan na mag-asawa. Nakakahiya sa ating bayaw o hipag kung ang pagbabayad ng utang ay ating iiwasan. Alam po ninyo, napakasarap na mamuhay ng malaya mula sa anumang pagkakautang. Mayroon kang kapayapaan at magandang relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo, lalo na sa iyong pamilya. Bukod dito, napakasarap din na maganda ang tingin sa atin ng ating kapwa dahil nagtitiwala sila sa atin. Sa ngayon, masaya ang aming pamilya dahil malaya kami sa pagkakautang at higit sa lahat, kami ay pinagpapala ng Panginoon ng maraming bagay na higit pa sa aming inaasahan at higit pa sa aming pangangailangan. Paano nangyari yon? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod at huli nating pag-uusap patungkol sa pera. Ang tamang pag-uugali sa pera para makaipon tayo at makapagpundar. Hanggang dito na lamang po tayo. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa isa na namang magandang pag-uusap, lalo na po, Panginoon, kung paano ba kami makababayad ng aming mga utang. Ang aming pong dalangin, Panginoon, na patuloy mo nga pong pagpalain ang gawain ng aming mga kamay. Patuloy mo kaming tulungan, Panginoon, upang ang dalangin ng aming mga puso na makabayad sa aming mga pinagkakautangan ay maisakatuparan na. Tulungan mo kami, Panginoon, na sa aming pagsunod sa iyo ay gumanda rin ang relasyon namin sa mga taong nakapaligid sa amin. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen. At sa ating pinag-aralan kung paano tayong makakaahon sa utang, ito yung ating mga katanungan. Anong mga bagay ang natutunan mo at kinakailangan mo ng umpisahang gawin? Pangalawa, ano rin ang mga bagay na kailangan mo rin namang itigil upang masiguro na hindi na mauulit ang kasanayan sa pangungutang? Excited na ba kayo sa susunod nating pag-uusapan? Ito ay kung paano tayo makakapag-ipon at kung lalayunin ng Diyos, tayo ay makapag-i-invest. Muli po, pagpalain kayo ng Diyos. Pagdating sa paghawak at paggastos ng pera, may disiplina ka ba? Ano ba ang dapat o tamang pag-uugali at pananaw natin sa paggamit ng pera?